Good morning, guys. Yan, alam niyo ba kung nasaan ako ngayon? Yan, papasok ako ng kagubatan, mga guys. Nawalan nga ako ng tulo sa tangke kahapon. Medyo hapon na nga kaya hindi ko na naabyad. Yan, baka abutin pa ako ng gabi sa gubat kung aahon ako. Kaya ngayong umaga ko siya ahonin, mga guys. Yan, aga ko nga gumising. Pagkatapos ko nga magkape. Yan, umahon na agad ako dito sa gubat. Pupuntahan ko, mga guys, yung pinakang pinagkukunan ko ng tubig. Yung pinakang source sa gubat. Ayan, titingnan ko kung saan nagka-problema, kung ba't nawala ng tulo. Ayan, hindi ko siya pwedeng pabayaan na walang tulo, mga guys. Baka may mga dumating tayong customer, magka-car wash, eh wala silang magamit na tubig. Yan, samahan niyo ako, mga guys. Pupuntahan ko yung pinakang source ko ng tubig, yung pinakang pinagkukunan ko sa gubat. Yan, mga guys, medyo malapit na tayo. Naririnig ko na yung agos ng tubig. Yan, puro huni lang ng ibon yung naririnig ko rito, mga guys. Huni ng ibon at huni ng mga kuliglig. Malapit na tayo sa falls, mga guys, naririnig ko na yung agos niya. Yan, malapit-lapit na tayo sa pinagkukunan ko ng tubig. Takbuhin na natin, mga guys, para mabilis. Nakakapagod, mga guys. Yan, ang dilim. Natatakpan tayo ng malalaking puno. Ito na, mga guys, malapit na tayo. Pababa na tayo dito sa tubig. Ayan na, mga guys. Ayan na, nandito na tayo. Ayan, mga guys. Yan, baba pa tayo dun. Ito na nga yung pinakang pinagkukunan ko ng tubig. Yan, nasa likod ko. Yan, ito yung pinakang source ko, mga guys, ng tubig. Marami pa naman siyang laman. Kasi malakas pa yung umaagos sa tubig. Yun, galing dun sa ulihan. Yan, basa na nga ako kasi lumusong na ako dyan kanina. Yung hose na nakalubog dyan, nilagyan ko ng bato. Yung pinakang filter niya. Yan, nilagyan ko siya ng malaking bato para pabigat. Para pag lumakas ang ulan, mga guys, lumakas ang agos, hindi siya basta angat.
Yan, wala naman siya naging problema rito. Siguro baka doon sa baba. Kaya babaybayin ko yung linya. Kung saan may nabutas o kung saan may nahugot na hose. Yan, bababa ako dyan mga guys. Doon ako dadaan sa tagiliran. Andun. Dapat magdahan-dahan lang kasi madulas. Pag nadulas ako, yan, dyan ako pupulutin sa pinakang ibaba. Yan, let's go. Hanapin ko muna yung problema mga guys. Kung saan nagka-problema. Yan, dyan ako dadaan sa tagiliran. Yan mga guys, pababa na tayo. Yan, dahan-dahan lang tayo at baka tayo madulas. Yan. Yan mga guys, nandito na tayo sa baba. Yan. Dito na tayo sa baba mga guys. Yan, doon tayo kanina galing sa itaas. Yan, hahanapin ko kung saan nagka-problema. Kung saan may nabutas na hose o kaya nahugot. Ayan mga guys, oh, sarap sana maligo dyan. Kaso kailangan ko magpatulo agad. Kailangan ko agad patuluin yung hose. Baka may mga dumating ako mga customer. Walang magamit na tubig. Ayan mga guys, pag wala pa rin dito yung problema sa linya, ayan, mababaybay ko yung hose hanggang dun ulit sa kagubatan. Kasi mga guys, pag binaybay ko tong hose, yan, ang labas ko na niyan, doon na sa may tangke ng tubig mga guys. Doon sa may likod ng bahay namin sa ibabaw. Yan, pag binaybay ko yung pinakang linya ko ng hose. Kaya pag wala akong nakitang problema rito, yan, babaybayin ko na yung hose. Hanggang dun sa may tangke ng tubig namin. Yan mga guys, wala pa naman ako nakikitang problema sa mga linya. Yan. Siguro babaybayin ko na tong hose. Doon na ang labas ko sa may tangke namin ng tubig sa likod ng bahay. Pero kailangan ko muna siyang pasingawin mga guys. Kasi medyo matagal na akong hindi nakakaahon dito. Yan, naipunan na ng putik yan. Para lumabas yung mga lupa mga guys na naipon dito sa hose.
Yan. Tingnan nyo mga guys yung kulay ng tubig oh. Parang Milo. Yan, hihintayin ko lang siyang luminis. Tapos idudugsong ko na ulit siya. Yan, napakadumi pa nga ng tubig niya. Ayan mga guys, malinis na siya. Pwede ko na siyang idugsong. Dapat idugsong natin siya na maayos. Kasi pag hindi maganda yung pagkakadugsong natin, pwede siya matanggal. Malakas kasi yung pressure mga guys. Yung pressure ng tubig. Yan, kailangan mahigpit yung pagkakatali natin dito sa hose. Tapos ko na siyang talian. Yan. Titingnan naman natin doon sa kasunod. Ayan mga guys, wala naman siya naging problema rito. Kaya babaybayin ko na yung linya namin ng tubig. Doon na ang labas ko sa may tangke namin. Doon sa likod ng bahay. Yan, wala namang problema. Baka pag nadulas ako dito, yun, magkaroon ng problema. <laughs> Ang dulas. Yan, dahan-dahan lang. Woo! Ang lamig mga guys! Woo! Guys, papasok na naman ako dyan sa gubat. Diyan ko na nga babaybayin yung linya namin ng hose. Yan, tignan nyo mga guys, basang-basa ako. Sarap maligo. <laughs> Ayan. Ang lamig ng tubig mga guys. Yan, pasok na ulit ako dito sa kagubatan. Hanapin ko na yung problema ng hose namin. Kung may butas ba o nabunot. Kung bakit walang tulo yung tangke namin mga guys. Yan, pasok na naman ako dito sa kagubatan. Akala ko kung ano. <laughs> Nakakagulat ka.
Yan, sigurado ako dito ito nagka-problema mga guys. Yan. Nabunot ito sigurado dito sa kagubatan. Yan mga guys, ito yung linya namin ng tubig dito sa kagubatan. Yan, wala pa naman akong nakikitang problema. Yan, siguro lakad pa tayo. Baka nandyan sa may una-unahan. Yan, kailangan lang natin maging maingat sa paligid. Yan, dahil nga nasa loob tayo ng gubat. Yan, mag-ingat tayo sa mga ahas mga guys. Marami ditong ahas. Malalaki. Yan, kaya lagi ako nakabota mga guys pagpapasok ako dito sa gubat. Ayan, oh. Sa may dala akong itak. Ayan mga guys. Yan, nakita ko na nga yung naging problema kung bakit wala kaming tulo. Ayan, nabunot siya. Ayan mga guys, oh. Nabunot siya rito sa pagkakadugsong. Ito yung kadugsong niya mga guys. Ayan. Nabunot. Ito ang naging problema niya mga guys. Kaya nawalan kami ng tulo sa tangke. Yan, nabunot pala siya dito sa gubat. Yan, kailangan ko na siyang itali para makaipon na ulit ako ng tubig dun sa tangke. At baka may mga dumating na customer, magwashing, magcarwash. Ayan, wala silang magamit. Ayan mga guys, idudugsong ko muna, tatali ko muna. Ayan mga guys, naidugsong ko na siya. Ayan, tinalian ko na nga. Ayan, dapat mahigpit yung pagkakatali natin sa kanya para hindi siya mabunot agad. Yan, titingnan pa natin dyan sa kasunod. Baka meron pang may problema, may butas yung hose o kaya may nabunot pa dyan. Yan, sana naman wala na. Para diretso na yung tubig dun sa tangke ng tubig namin, makaipon na kami. Yan mga guys, lakad na ulit. Guys, meron pa akong nakitang isa. Ayan, sumisirit siya. Hindi naman siya nabunot. Yan, sumisirit lang siya dun sa pagkakatali. Yan, sa tagal ng panahon mga guys, yung tali niya parang nabubulok na. Yan, rumurupok na. Kaya nagkukusa ng matanggal. Kaya yan, sumisirit na siya mga guys. Oh. Kaya maganda talaga, pag ganyan may problema, babaybayin ko siya rito. Para makita ko lahat yung mga problema niya dito sa linya. Yan mga guys, talian ko muna. Lakad na ulit mga guys. Yan, may nadaanan na naman tayo nasirit dun. Tinalian ko na nga. Yan, bulok na kasi yung mga tali mga guys. Kaya sa lakas ng pressure ng tubig, yan, ay tinutulak na siya ng tubig, lalo na pag bulok na yung tali niya. Yan, kaya pinalitan ko siya ng tali.
Yan, kaya lakad na ulit tayo mga guys. Ayan. Ayan mga guys, pagkatapos na natin magdugsong ng nabunot na hose, yan, may nakita pa tayong sumisirit. Kaya tinalian rin natin. Yan, medyo bulok na kasi yung tali niya mga guys. Kaya yung tubig, sumirit na. So sobrang katagalan mga guys, yung mga tali, nabubulok. Yan, pahinga muna tayo mga guys. Upo muna tayo dito sa puno. Yung punong nakatumba. Inom muna tayong tubig. Ayan mga guys, medyo nakakapagod rin. Yan, medyo malayo rin. Pahinga lang tayo ng konti. Yan mga guys, lakad na ulit. Tama na ang pahinga. Ayan, medyo umiinit na kasi. Aga-aga nating umahon. Tinanghali na tayo. Ayan mga guys. Sikat na nga ang araw. Kanina nga madilim pa dito sa loob ng gubat. Ngayon, yan. Maliwanag na. Tanghali na siguro. Ano bang oras na? Yan, 8:30 na pala mga guys. Umahapdi na yung sikmura ko. Gusto ko na namang magkape. Ayan. Malayo-layo pa tayo. Pahinga tayo ng pahinga. Eh, malayo pa yung lalakarin natin. <laughs> Madudulas tayo mga guys. Ang hirap ng daan dito. Ayan, palusong. Ayan, bangin yung nasa tagiliran natin. Paingot-ingot tayo paglalakad. Ayan mga guys, malapit na tayo sa labasan. Ayan, palabas na tayo ng gubat. Ayan mga guys, nandito na tayo sa labas ng gubat. Ayan. Diyan nga tayo galing sa loob. Tara. Yan, nakalabas na tayo ng gubat mga guys. Yan, at yung tangke namin ng tubig nandyan lang sa ibaba. Ayan mga guys.
Aray, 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 tinik, aray. Aray, aray. Yan mga guys, tinik pala yun. Aray ko. Aw. Masakit. Guys, nandito na tayo sa tangke ng tubig. Yan, nakababa na tayo. Yan, may tulo na siya mga guys. Yan, tingnan nyo yung laman, nakaipon naman. Yan, may laman na siya, 1/4. Yan, dami nga nabawas mga guys kasi wala nga siyang tulo kanina. Pero ngayon ayos na, may tulo na yan. Kahit may gumamit na may gumamit na dyan sa baba, yung mga magkakarwash, okay lang. Basta yung tubig na nagagamit nila, yan, napapalitan naman kasi may tulo na. Ayan mga guys, yan, nakatapos naman na ako sa aking ginawa. Nakakapagod nga. Ayan, pawis na pawis na ako. Ayan, pagkababa ko nga dyan sa bahay, diretso kape na ako. Na-update na nga yung sikmura ko. Hanggang dito na lang mga guys. Yan, maraming maraming salamat.